Medyo umuulan na naman ho dito.
Magsasagawa ng underwater inspection ngayong araw ang Philippine Coast Guard sa ilalim ng Ayala Bridge sa Maynila. Bahagi ito ng kanilang paghahanda para sa pista ng Poong Jesus Nazareno. Isa kasi ang Ayala Bridge sa daraanan ng prusisyon bukas. Ayon sa P C G, para ito sa pagtitiyak ng kaligtasan at seguridad ng mga deboto kapag dadaan na roon ang prusisyon.
Umabot na sa Roxas Boulevard ang pila ng mga debotong nais magbigay pugay sa Poong Jesus Nazareno. Alamin natin ang latest na sitwasyon ngayong umaga. Live mula sa Quirino Grandstand, may unang balita si Bea Pinlac. Bea.
Igan, umikli na ang pila kumpara sa sitwasyon kaninang madaling araw, pero tuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng mga debotong patungo sa Quirino Grandstand para magbigay pugay kay Poong Jesus Nazareno. Pasado alas dose ng hating gabi, masigla at gising na gising pa rin ang diwa ng libu-libong deboto na nais makalapit at mahawakan ang imahen ng Poong Jesus Nazareno. Iba-iba ang pinanggalingan, pero iisa ang panata ng bawat deboto na kahit madaling araw na'y nakapila pa rin patungo rito sa Quirino Grandstand sa Maynila. Mabigyang pugay ang Poong Jesus Nazareno. Si Tatay Danilo, hirap na raw magsalita mula nang madiagnose siya ng stage four oral cancer noong twenty twenty-four. Pero ang pananampalataya nila ng asawa niya sa Nazareno, mananatili raw buhay sa kabila ng anumang sakit. Ang hiling nila ngayong taon,
Sana po, bigyan niya ng dagdag lakas, buhay. Mapabay pa po ang buhay niya. Yun pa po sana ang hiling ko sa kanya. Yun po ang hinihiling ko sana sa Poong Nazareno.
Si Jansen naman, araw na lang ang hinihintay bago manganak. Mula nang dalaga pa raw siya, namamanata na siya sa Jesus Nazareno.
Pagdating naman sa kanya, nawawala yung pagod eh. Sana magabayan niya kami sa paglabas nito. Huwag niya kami pabayaan.
Ang pila para sa tradisyonal na pagpupugay, hindi na halos matunto ng dulo na umabot hanggang Katigbak Parkway.
Tatlong pila lang, parami ng parami, parating na parang tao. Hanggang sa anim na pila, ito magpipitong pila na nga po tayo eh. Tuloy-tuloy naman po. Maganda naman yung agos ng pila.
Ayon sa Manila Police District, lampas labing apat na libo na ang mga nakikiisa sa pagpupugay. May mga bata
Isinalay niya ang buhay niya sa mundo. Ah, Opo. Hindi kami nagpupuyat. Pero first time lang.
at may mga senior citizen.
Hanggang kaya ko pang lumakad, hanggang kaya ko pang magsimba, gagawin ko yun.
Iga, nandito tayo malapit sa dulo ng pila at kahit may kabagalan, umuusad naman kahit papaano. Ayon sa Manila Police District, umabot na sa thirty-seven thousand ang nakikiisa sa pagpupugay as of six A M yan ngayong araw. Yan muna ang latest mula rito sa Maynila. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Sa mga pupunta naman sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno, ngayong bisperas ng pista, magbaon po ng mahabang pasensya dahil inaasahan ang paghaba rin ng pila bago makapasok sa simbahan. Ito ay bunsod ng pinaigting na seguridad. May unang balita live, si E J Gomez. E J!
Igan, kumpara kahapon, mas marami-rami na nga ang mga nagtutungo rito sa Quiapo, Maynila isang araw bago ang pista ng Poong Jesus Nazareno. Puspusan naman ang mga paghahanda ng mga otoridad ngayong araw. Alas kwatro pa lang ng madaling araw, nagtungo na sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno ang pamilya ni Mary June na galing pa ng Bicol. Di raw nila alintana ang mahigit labing apat na oras na biyahe basta't maisakatuparan ang kanilang panata.
Kakarating po lang namin galing ano, ang Polangui po, Albay, in Bicol po. So ngayon pong umaga, magsisimba po muna kami. After that, magpapahinga kami dun sa bus namin. Pupunta po kami ng grandstand and procession po.
Ngayong taon nga, kasama pa niya ang dalawang anak niya na unang beses makikiisa sa pista ng Nazareno.
Sa mga trial na gumawa ay dumating po sa akin, lalo na sa aming family. Sinama ko pa yung dalawang anak ko. Ang, yung trust kay God na, na sana mahil lahat ng ano, ng mga problem and lahat ng kahit sa buong mundo.
Ang singkwenta y siyete anyos naman na si Tatay Felix, labing apat na taon na raw namamanata. Panalangin niya ang mas mahabang buhay para patuloy na maitaguyod ang kanyang pamilya.
Basta pag pumunta kami rito, mas mala, uh, na yung ano namin, nabibigyan kami ng magandang buhay. Hindi ako nakakasakit, wala akong anong gamot.
Ilan lang sila sa mga maagang gumising ngayong araw para dumalo sa banal na misa. Ngayong bisperas ng pista, puspusan ang paghahanda ng mga otoridad. Sa Palanca Street papasok ng Quiapo Church, may nakatalagang entrance na dadaanan ng publiko. May mga x-ray at metal scanner na gagamitin sa pag-check sa mga bitbit na gamit ng mga dadalo sa pista. Bawal magpasok ng mga matutulis na bagay, alak at baril. Kung maaari raw ay gumamit ng transparent na bag, gayon din ang transparent na mga bote o tumbler lagayan ng inumin. Hindi rin pwedeng dalhin ng mga alagang hayop. Bawal naman ang pagsusuot ng sombrero, hoodie at pagdadala ng payong. Bawal din ang paninigarilyo. May mga P N P personnel at K nine unit din na nag-iikot sa loob at labas ng simbahan.
Pasado alas kwatro ng madaling araw kanina, nagkaroon ng briefing ang mga tauhan ng P N P na madedeploy ngayong araw. Ayon sa Manila Police District, aabot sa labindalawang libong pulis ang idedeploy bukas, mismong araw ng pista ng Poong Jesus Nazareno.
Igan, katatapos lang ng misa sa ngayon no, na nagsimula kaninang alas siyete ng umaga. Doon sa gilid ng simbahan ang paglabas-pasok ng mga bisita at mga deboto. Kaya wala masyadong tao dito sa may Plaza Miranda dahil ka-start lang nung uh, seven A M Mass. Kaninang madaling araw, no, alas singko, nagsimula ang unang uh, misa at uh, kada oras yan hanggang alas diyes mamaya ng umaga. At uh, susundan yon mamayang uh, misa ng uh, twelve fifteen ng uh, tanghali. Yan muna ang latest mula rito sa Quiapo, Maynila. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Balik po tayo dito sa Quirino Grandstand at uh, patuloy po yung pila ng mga kapuso natin na uh, nandito at uh, naghihintay ng kanilang uh, turn para makaakyat dito sa grandstand kung saan nandyan po ang uh, imahe ng uh, Jesus Nazareno para sa gagawin nilang pagpupugay. Medyo masakit na ho sa mata. Kung medyo puyat kayo, masakit na ho sa mata yung sikat ng araw. Kita natin sa mga mata ng mga kapuso natin na nandito ngayon at nakapila. At aalamin ho natin, sir, taga saan po kayo?
Ah, Rizal.
Rizal.
Yes, ma'am.
Ano oras kayo nagpumila?
eleven, gabi.
eleven.
Opo.
Ah, so, nakailang oras na kayo?
seven.
eight hours na. Kumusta ho pakiramdam?
Okay naman.
Nag-shades ka na?
Yes.
Masakit na sa mata?
Opo.
<laughs> Gutom na ba?
Gutom na gutom na.
Taon-taon niyo ba ginagawa to?
Ah, first time.
First time! Ba't niyo ho ginawa ngayon?
Ah, para sa mga bata.
Ito ba mga anak niyo to? Ala, ito, mga anak niyo. Ah, ano hong dasal niyo para sa mga anak?
Good health.
Good health at makatapos sa pag-aaral.
Yes.
<laughs> Thank you po. Yan, para, yan ho yung isa sa mga kapuso natin. Thank you. Ilan ba anak niyo?
Opo.
Ito, ay, pati ikaw? Hindi pala. <laughs> Okay, salamat. O, ilan lang ho yan sa mga nakapila dito. Naili ka nga dito. Taga saan po, taga saan po kayo?
G M A Cavite po.
Teka lang. Teka lang. <laughs> Eh, taga saan kayo?
Toto para G M A Cavite po.
G M A Cavite. Ilang oras na kayo nakapila?
Naku, simula ten P M pa po.
ten P M. Kumusta ho pakiramdam nyo ngayon?
Yes po. Malapit na po.
Malapit na.
Malapit na sa katotohanan.
Mga gutom na, puyat? Okay lang.
Okay lang po yun. Minsan lang naman.
Okay lang. Minsan lang naman.
Mm.
So, mga ilang oras na kayo nakapila? Mga ten hours, ganyan?
Nako. Parang ganun po.
G M A Cavite, ano to, debosyon niyo ba talaga? Taon-taon niyo ginagawa?
Opo, opo.
Ah, ano hinihiling niyo?
Eh, good health po palagi. At saka wisdom, at saka kalakasan, yung mga ganun po.
Good health. Ah. So, matagal niyo nang ginagawa?
Opo, since two, kasi po ang nauna dito yung kapatid ko since two thousand seven.
Gaanong...
Then siya po yung nag-akay sa amin.
Okay.
two thousand twelve po, nag-start na kami dito.
Ah, okay. Sige, salamat. At kayang-kaya pa naman daw ng ating mga kapuso yung uh, bagamat daw sa mga nakausap po natin.
Okay po, thank you.
Siguro mga basta talagang seven, eight, nine, ten hours na silang nakapila dito. Uh, dahil kagabi pa nga at dahil nga sa dami ay talaga ho medyo mahaba-haba yung oras na bubunuin ninyo bago makaakyat dito sa grandstand kung saan nandyan po ang imahe ng ating uh, ng uh, Poong Jesus Nazareno. As of six A M, ayon po dito sa Manila Police District ay umabot na po sa thirty-seven thousand na katao ang nakapagbigay ng pagpupugay sa imahe ng uh, uh, Poong Jesus Nazareno na andito po sa Quirino Grandstand para po sa traslasyon bukas. Ayan, para po sa pista ng uh, Poong Jesus Nazareno. Yan po ang update natin mula rito sa Quirino Grandstand. Balik sa studio.
Nagsagawa ng clearing operations ang Metro Manila Development Authority o M M D A sa mga lugar na daraanan ng prusisyon ng Poong Jesus Nazareno at bukas na yan. Kaugnay niya, mapanayam natin si Gabriel Go, Chief ng M M D A Special Operations Group Strike Force. Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Igan. And of course, sa lahat po na nakasubaybay sa atin itong umagang ito po.
Kumustahin lang po namin yung clearing operations para maging maayos bukas ang simula ng traslasyon.
Well, uh, maaga po tayo nag-umpisa. No? Actually, last week pa lang po, we started uh, midweek as early as Wednesday, Thursday. Uh, nag-umpisa na po tayo sa pagwa-warning sa mga kababayan po natin dito po sa mga ruta na dadaanan po ng traslasyon. And starting nung Sabado po, pinasadaan na po natin, nag-umpisa na po tayo sa paninikit at pagtotow po ng mga sasakyan na nakahambalang sa rutang dadaanan. And as of today, until uh, as of this moment po, tuloy-tuloy pa rin po ang ating clearing operation, hindi lang po sa uh, main route ng traslasyon, no? But pati po sa mga alternatibong kalsada na uh, pinrepare po natin para sa ating mga motorista na dadaan po or meron po sila madadaan ng mga ibang ruta para po makaiwas dito po sa traffic dito po sa upcoming uh, traslasyon po natin.
Gaano na po karami natikita, no? Kaya nahatak yung kanilang mga sasakyan o kaya tindahan?
Well, ang mga, we're counting, no? Almost one hundred vehicles na po ang ating natotow simula po nung Saturday.
Oh.
Ah, well, actually, simula po nung Lunes, uh, we're counting almost one hundred po. Then more than uh, two hundred tickets issued na po tayo dito po sa mga ruta na dadaanan ng traslasyon. And of course, as I said po, no, pati po sa mga alternatibong kalsada na dadaanan ng mga trucks, ng mga private vehicles. And as regard naman po sa mga vendors or mga illegal na structure, Uh, maganda naman po, no? Actually, kasi yung clearing operation natin, hindi lang naman po natin sinasagawa ito during meron pong mga idaraos na event. We've been doing this for quite some time already.
Oo.
So, halos wala na po masyadong mga vendors. Pailan-ilan na lang po ang ating mga nasita at nakumpiskang mga obstruction po.
Sa mga sasakyan, saan ho dinadala yan, Mister Go?
Well, lahat po na lahat po ng natotow na sasakyan na illegal parking unattended, lahat po ito ay ini-impound po sa ating uh, impounding area dito po sa Tumana, Marikina.
Mm-hmm. Eh, yung mga paninda naman po, kinukuha ba ninyo o hinahayaan yung maibalik sa mga nagtitinda?
Well, ano, Igan, as much as possible, ang mga paninda may puhunan po yan, no? So we understand kung saan po pinanggagalingan ng ating mga kababayan.
Oo.
So hindi, as much as possible, we don't confiscate mga paninda. Ang kinukuha lang po natin, yung mga tungtungan, mga lamesa, mga kariton, para po ang reason dito is hindi po nila maibalik kung saan po sila nagtitinda na bawal.
Aha. Okay. Kamustahin naman natin yung pagbabantay nyo sa Quirino Grandstand. Uh, M M D A din po nangunguna dyan. Uh, makikibalita lang po kami ngayon, Mister Go.
Well, uh, ilang araw na po tayo, no, na nag-umpisa ang ating pagbabantay. We have been preparing for the crowd, uh, yung crowd safety issues po natin. So maganda naman po ang ating preparasyon. Andiyan po ang ating mobile command center na nagmo-monitor na po ng ilang araw sa lahat po ng ruta and even the nearby areas po nito. And aside from sa pagbabantay po, no, we have also deployed our road emergency and ating mga emergency personnel just in case po na mangailangan during the day itself ng mga emergency situations.
Oo.
And aside from that, uh, andyan naman po ang ating mga key personnel or ang ating mga traffic en- enforcers na ang kanilang responsibilidad ay hindi lang po magmando ng traffic but to ensure na maayos po ang lalakaran ng traslasyon, maayos po ang parada at wala pong uh, any untoward incident na mangyari po.
Maraming salamat, M M D A Special Operations Strike Force Chief Gabriel Go. Ingat po kayo.
Maraming salamat din po at magandang umaga po, Igan.
Patuloy raw na pinalalakas ng ating gobyerno ang cybersecurity sa bansa sa gitna ng ulat ng international media company na Bloomberg na nahack umano ng mga Chinese ang website ng Office of the President mula twenty twenty-three hanggang kalagitnaan ng twenty twenty-four. Narito ang aking unang balita. Base sa ulat ng Bloomberg, nahack umano ang website ng Office of the President at nakuha ang ilang mahalagang military documents, kabilang ang patungkol sa sigalot sa South China Sea, kung saan nakapaloob ang West Philippine Sea. Nangyari umano ito noong twenty twenty-three hanggang sa kalagitnaan ng twenty twenty-four. Pero sabi ng D I C T, ang alam nilang huling hacking na may nakuha impormasyon ay sa pagitan ng twenty eighteen hanggang twenty twenty-two. Wala na umanong bagong hacking na nagtagumpay.
We're able to detect them early on. And uh, when we do so, uh, we are able to secure the, the, the database. What we've seen so far are old data uh, from many years ago that are being re regurgitated or uh, you know, <laughs> re uh, just to just yeah recycled, <laughs> just to just to uh, make an impression that they were successful in doing so.
Recycled. Hindi rin kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines ang napaulat na hacking, pero patuloy umanong pinagtitibay ang cybersecurity ng bansa alinsunod sa utos ng Pangulo bilang Commander-in-Chief. Tumutulong din ang mga kaalyadong bansa ng Pilipinas.
We have been uh, trying to To tweak our um, organization to the contemporary new challenge, challenges. We are able to detect and we are able to um, deter these attacks.
Araw-araw, daan-daang libong cyber attacks o mga tangkang pang-hack sa mga website ng gobyerno binabantayan at sinasalag ng D I C T. Pareho umano na hinaharap ng lahat ng bansa. Inaasahang dadami pa umano yan habang paparating ang eleksyon.
Uh, what's happening is that uh, there are more uh, fake, uh, fake information or disinformation. Uh, there are s- attempts uh, at um, compromising uh, certain um, infrastructure, uh, like uh, websites uh, that are uh, they they're trying to deface some websites um, or try to um, introduce uh, um, malicious software.
Nagbabala rin ang D I C T sa paggamit ng mga scammer at hacker ng aparato para magsingit ng scam text sa mga totoong text ng legit accounts ng mga kumpanya tulad ng mga telco. Napagkakamalan nitong legit kaya sinusunod ng mga nakatanggap kahit na kukunin lang ang impormasyon nila para mapasok ang kanilang e-wallet, bank o social media accounts. Pinag-aaralan na kung paano ito masasawata. Ito ang unang balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Umakyat na sa mahigit labing-anim na trilyong piso ang utang ng Pilipinas noong katapusan ng November twenty twenty-four. Ayon sa Bureau of Treasury, mas mataas ito ng zero point four percent o mahigit seventy billion pesos kumpara noong October twenty twenty-four. Sa kabuuang utang ng Pilipinas, nasa five point one seven trillion pesos o mahigit thirty-two percent ang external debt o inutang sa ibang bansa. Paliwanag ng Bureau of Treasury, kabilang sa mga dahilan ng paglaki ng utang ng bansa ay ang paghina ng piso kontra dolyar. Wala pang pahayag tungkol dito ang National Economic and Development Authority o NEDA, maging ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa utang na yan. Tiniyak ng Malacanang na tinututukan nilang pagtaas ng presyo ng kamatis pati na rin ng bigas. Ang Department of Agriculture, pupulungin daw ang mga stakeholder ng bigas para pag-usapan ang itatakdang maximum suggested retail price nito. May unang balita si Bernadette Reyes.
Umpisa pa lang ng Marcos administration, ang presyo ng bigas ang isa sa pinakatinutukan. Sa monitoring ng Department of Agriculture, umaabot sa mahigit sixty pesos ang presyo ng imported rice, gayong mahigit forty-three pesos lang ang presyo nito pagpasok ng bansa o yung tinatawag na landed cost.
Dapat ang presyo ng bigas is fifty-one, fifty-two pesos. Sabi mo na fifty-two pesos. So dapat walang sixty
Depende kung saan inangkat at sa klase ng bigas, magkakaiba ang landed cost. Ayon sa Philippine Rice Industry Stakeholders Movement na may mga miyembrong nag-aangkat ng bigas. Sabi ng grupo, mataas nga ang mahigit sixty pesos na presyong namomonitor ng D A.
Kung magagandang klase naman po ng bigas, dapat po nasa below sixty din po yung presyo niya.
Ayon sa Sinag, dapat forty-five hanggang forty-seven pesos lang ang pinakamahal na well-milled rice at ibang five percent broken rice, depende kung saang bansa nagmula.
Pwede silang kasuhan under the Anti-Agricultural Economic Sabotage. Sana po wag nang lumagpas doon yung, yung presyo.
Pupulungin ng D A ang stakeholders para pag-usapan ang pagtatakda ng maximum suggested retail price o pinakamataas na pwedeng ipresyo sa bigas.
Hinihintay ko lang yung computation, pero may uh, yung M S R P is depende doon sa klase ng uh, bigas. Merong basis ng computation bakit hanggang dito dapat yung uh, suggested retail prices. So maximum siya.
Sa tala ng Philippine Statistics Authority, bumababa na ang presyo ng bigas sa mga pamilihan at may indikasyon na maaaring magpatuloy pa ito. Si Pangulong Bongbong Marcos pupulungin din ng D A. Pagtitiyak ng Malacanang, tinututukan ang presyo ng bigas, gayon din ang pagmahal ng kamatis, kasama sa binabantayan ng issue ng hoarding at smuggling.
Ang uh, star of the moment is kamatis. No? Napansin namin yan. Uh, at other times, mostly bigas. Mula nung umpisa ng paninilbihan ko sa kabinete, uh, nagtataka kami kung paano pa mangyari yan. There is sufficient supply, but the prices don't go down.
Bagamat marami ang namamahalan pa rin sa bigas, ipinunto ng National Economic and Development Authority o NEDA, bumagal ang rice inflation noong December twenty twenty-four, pinakamabagal mula noong January twenty twenty-two. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, tumaas sa two point nine percent ang inflation rate noong December twenty twenty-four kumpara sa two point five percent noong Nobyembre. Pero ang average inflation rate para sa buong taon nasa three point two percent, mas mababa kumpara sa six percent noong twenty twenty-three at pasok sa target range ng gobyerno. Nang tanungin ng P S A kung may posibilidad na bumilis ang inflation, good news ang nakikita sa presyo ng bigas.
We're seeing the the trend going down. So ito yung sinasabi ko na uh, talagang uh, may possibility nga na maging negative na yung inflation for rice this January.
Pero pagdating sa ibang produkto,
Mayroon tayong uh, uh, nakikita pag, pagtaas pa, particular vegetables. Kasi sabi ko nga kanina, yung kamatis, uh, tumataas pa rin. Ang critical, of course, would be the, the transportation, yung, yung price, weekly uh, changes dun sa price uh, ng uh, fuels, no, diesel and, uh, and gasoline.
ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa G M A Integrated News.
Pinag-aaralan ng PhilHealth ang pagtakda ng ceiling price na pwedeng singilin ng mga pribadong ospital. Malaking tulong yan kung sakali, lalo't posible pa raw tumaas ang gastusin sa pagpapagamot sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five. Base sa isang pag-aaral, may unang balita si Maki Pulido.
Umabot ng mahigit four hundred thousand pesos ang hospital bill sa pagpapaospital ng mister ni Leonora nang putulan ng paa dahil sa komplikasyon sa diabetes at ma-stroke pagkatapos ng operasyon noong nakaraang Nobyembre. Nang ibawas na ang personal insurance, PhilHealth at P W D discount, may natira pa ring sixty-five thousand pesos. Inutang na ito ni Leonora at binabayaran hanggang ngayon kada sweldo.
Bakit pagka may sakit ka na, pinapahirapan ka pa sa bill? Samantalang pag wala kang sakit, nung may trabaho ka, nandyan yung tax.
Yung PhilHealth, one-time deduction lang naman po yun eh. Tapos napakaliit pa. Mas nagulat nga ako dun sa bill namin, mas malaki pa yung discount ng P W D.
Walang binabayaran ng eighty anyos na si Magno Galgana kung nako-confine siya dahil sa sakit na C O P D. Pero bilang outpatient, nagdarasal na raw siyang may makatulong sa kanya. Kahit kasi may discount, mabigat pa rin ang kailangang bayaran para sa check-up, laboratory at gamot.
Mahirap talaga. Lalo na sa kamukha ko na isang senior.
Mukhang bibigat pa ang medical bills ngayong taon. Sa isinagawang Global Medical Trends Survey ng Willis Towers Watson, isang multinational insurance company, nitong taon posibleng tumaas ng mahigit eighteen percent ang medical cost sa bansa. Hindi raw maiiwasan ang pagmahal sa pagpapagamot, sabi ni Doctor Jose De Grano ng Private Hospitals Association of the Philippines.
Wala tayong choice. Ganun talaga. Lahat po'y tumaas. Mga medical supplies, uh, lahat po, pati sweldo ng ating mga nurses. So, expected po na ang hospitalization tataas din.
Para sa PhilHealth, makakatulong dapat ang pagtaas nitong Enero ng fifty percent sa case rate ng nasa siyam na libong PhilHealth packages.
Isang problema ayon sa PhilHealth, sumasabay ang pagtaas ng singil ng mga ospital sa pagtaas ng mga benepisyo ng PhilHealth. Wala raw kasing batas na magre-regulate sa paniningil ng mga ospital.
At ating hiling din sa ating mga ospital at sa ating mga doktor na sana ay huwag namang sabayan ng pag-i-increase din ng kanilang paniningil o ng kanilang presyo.
Dahil walang regulasyon, pinag-aaralan ng PhilHealth ang pagtakda ng ceiling price na pwedeng singilin ng mga pribadong ospital.
We need to negotiate with the facilities and with the doctors, and also with that, we need to get their actual cost para alam po natin kung gaano natin kataas or gaano kababa isi-set yung ating fixed co-payments.
Pero sabi ng Department of Health, dapat lang magpakitang gilas ng PhilHealth. Sa ngayon daw, mahigit forty percent ng gasto sa pagpapagamot sagot ng pasyente. ten percent lang ang naibabawas sa hospital bill dahil sa PhilHealth. Mas mataas pa ang nakukuhang tulong ng pasyente mula sa medical assistance ng D O H.
Ang trabaho ng PhilHealth ay bayaran ng benepisyo ng mga miyembro nito.
At para mangyari yon, dapat mabilis yung bayad. Ikalawa, yung pag-estima ng ah, amount na ibabayad, tama.
Sana nga raw may magbago, sabi ni Leonora, dahil nang mabaon sa utang dulot ng hospital bill, halos hindi na niya mabili ang mga gamot na kailangan ng kanyang mister.
Sa totoo lang, dinadaya ko na yung gamot niya. Meron siyang three times a day, tina twice a day ko na lang. Meron siyang twice a day, once a day na lang. Dinadaya ko lang para lang siya makainom. Sandamakmak yung reseta niyan eh.
Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa G M A Integrated News.
Naniniwala nga ba si Sparkle actor David Licauco sa three-month rule after a breakup? Say ni David sa isang live stream niya, yes at dapat. Para kay David, dapat ay mag-heal muna sa mga pinagdaanan sa past relationships at dapat ayusin ang sarili bago mag-move forward sa next relationship.
Sa chill post ni David sa Facebook page, may nag-comment na dapat ay sundin ang three-month rule bago siya manligaw. Nag-reply naman dyan si David ng isang emoji na bagay na ikina-curious ng netizens. Bago matapos ang twenty twenty-four, na-reveal na single na si David.
Patuloy na nangunguna ang mga flagship radio station ng Kapuso Network sa Mega Manila Airwaves. Batay sa radio audience measurement data ng Nielsen's Philippines, may fifty-two point five percent audience share ang Super Radyo D Z B B nitong December twenty twenty-four. forty-eight point two percent naman ang audience share ng F M station na Barangay L S ninety-seven point one Forever. Bukod sa Metro Manila, nanguna rin ang mga radio station ng G M A Network sa airwaves ng ilang lungsod noong fourth quarter ng twenty twenty-four, tulad ng D W R A ninety-two point seven megahertz sa Baguio at D Y S I one three two three kilohertz at D Y M K ninety-three point five megahertz sa Iloilo. Congratulations!
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.